So yes, makulay na buhay mga kabelly, another vlog for today. Andito po tayo ngayon sa Panside Ningnangan, Pulilan. Yun, medyo maulan. Ayun si mother, nakaupo na. Yun, dito po kami magdi-dinner. Kasama po namin ngayon si Kabelly. Ayan, kahit maulan, medyo may tao pa rin po. Ayan. Panside Ningnangan. Favorite to ni nanay. <laughs> Yan. Ito po tayo. Mag-o-order po tayo. Kabelly, oh.
Hello po mga ka Missus Kabelly.
<laughs> Yan. Dito po tayo sa Panside Ningnangan. Order. Barbecue, syempre. Hindi mawawala.
Gusto mo na lang, yan mo na lang.
Ata, pwede pa.
May Gcash.
Yun, oh. Sarap. Ay, yun, oh. Naalala ko tuloy yung ano. Kasi, laki. Yun, tuna. Yun. Ayan, may hito. Mag-order kami hito. Gusto daw ni Kabelly ng hito. Fried hito. Pampano. Barbecue, syempre. Magliliempo daw sila. Ay, magliliempo daw si Ate Angela.
So ano, busy-busy si Kuya sa griller. Griller man. Init niya mga Beli. Hindi ka pwede magbasa niya, no, Brad? Hotdog, tapos yun yung sisig. Sisig Kapampangan. Meron. So, nando sa, ay, ano yan? Ah, tama yan, yung kalamansi. Yung kapatid mo, di mo kinuha.
Ni sila din din daw. Kalamansi po.
Kuha mo kalamansi si Din. Nagbabayad na si Missus Kabelly sa mga Beli kalamansi. Usong-uso na yung sipon. Isa pa daw po. Si nanay, baka gusto.
Hindi, yun na. Nag-meron ng Sprite eh.
Ay, malambot yung ano.
forty, fifty, fifty.
Ito yung ito, mga kabelly, fresh yan. Ay, hindi daw pwede maasim si nanay. Bigtong. Grill bangus. Okay na yan? Ha? Putok bato mga kabelly. Bulalo. Oh, lumipat kayo.
Ikaw nagpalipat kami.
Bonso.
O mga kabelly, tayo, Ningnangan. Pulilan. Ayan, try namin yung salad na yun.
Ano po? Ano to?
Oh. Anong salad ba siya? Pako.
Mm.
Pako salad.
Sige, lagay natin yung sauce.
With sauce. Talagay ba?
Oo, di ba di? <laughs> Inaano yung sauce?
Sasaluin mo. Yun.
Huwag kang matakot.
Sarap ba?
Uy.
Ang ano ng ano nila, nanonood kay Vice Ganda.
Gumagalaw.
Yung background. Sarap.
Gusto ko nun.
Ano yun? <coughs> Parang bata si Aita. Sarap eh. Yan, ayun na po order.
Ano pa ba? Ano yung isa? Um, liempo.
Siyempre, ang ating barbecue.
Ito yung barbecue.
Mm.
Dito yung ano.
Meron pa kami ano to. Ano to?
Ayan.
Ano to? Ah, apay.
Atay.
Balunan.
Akin na rin.
Oo, sa'yo na yun. Ayun, balon.
Ano sausawan nito?
Ayo.
Ayun, toyo. <laughs> Ayun, ano. Ayun. Pray, pray tayo, pray.
Try mo na, Mi.
Ay, dalawa na ano.
Sige. Sige na, okay.
Lord, thank you po sa food namin for today. Sana po, gabayan niyo po kami sa araw-araw namin. Pag, teka lang.
Amen.
Amen.
Thank you. Hot dog.
Thank you po.
Sinabi sa ganun.
Kain po.
Usig ka doon para kasi.
Ay, hotdog na
Kain po mga kabelly.
Bilis ng hotdog oh.
Nga, hindi luto na. Kaya lang hindi daw ata nasama sa, sa resibo natin.
Ate, paabot ng ano ng barbecue.
So, sauce ba to?
Opo.
Kain po mga kabelly. Kanin.
Kanin, nasa. Kanin nasa. Mukhang malata yung kanin ah.
Kaya nga, lata nga eh.
Oo nga, malata.
Malatang rice mga kabelly.
Sa kanin ko nilagay. Ako di gusto ni nanay ang kanin.
Yung sabaw wala pa. Ayan namin. Kumuha kayong soup bowl na.
Opo, di.
Thank you.
Sinigang oh. Ito na lang tol.
Ito.
Ito.
Ano ito? Ito?
Barbecue sauce yun mi.
Baka sa
Malata nga yung kanin. Malata. Tama yan tayo. <laughs> Nak, magbigay kita sabaw. Gusto mo? Sarap. Ako konti lang. Hindi, hindi ko na masyado pinaasim. Konti lang.
Ano?
Yung bawal pala sa'yo yung sitaw. Okra. Ay, konti lang.
Ayan, kain po.
Nasa, kain tayo.
Ningnangan, Ningnangan Plaridel to mga kabelly.
Pulilan.
Bowl.
Apolilan.
Pulilan. Ano na? Pulilan din.
Bowl.
Ano to? Mi?
Bowl.
Ito, luto na ito sabaw. Eh, wala pang kalamansi.
Bakit?
Ito ayoko.
Hindi ako naliyan po mga kabelly.
Yung ano na yung sauce ng barbecue.
Okay, nandito na ito. Ano sa usawan? Walang buro?
<laughs>
Yung may buro yan mga kabelly. Oh. Ah, nay, yati tayo.
Sige, sige. Wow, laki.
Ito.
Sarap, laki.
Tapos buro, no?
<laughs> Sarap.
Dito mga kabelly, libre yung buro kasi ano yan eh. Ah, Kapampangan po tong ah, nagmula yung ningnangan sa Pampanga. Kaya uso din ang buro dito. Ah, Beli, ito yung buro. Burong isda.
Sarap ah.
Ah, Beli, tikman na natin ito with buro.
Sarap.
Pab- paborito ni Kabelly ito. Hap ni?
Asim. <laughs> Ang asim po nung sabi ko.
Then, ay, yung miso, sinigang. Sarap mga kabelly ng buro.
<laughs> Mga kabelly, tapos na po kami kumain. Malapit na. Nakarami na po kami. <laughs> Sarap.
Iba talaga pagkain sa ningnangan eh, no?
Ningnangan po talaga ang ano.
Iba yung bagong luto talaga eh.
Iba. Sarap po talaga kumain yung ano. Bagong luto. Init. Mainit pa. Ang dami namin natirang sinigang.
No, hindi naman tira kay nanay yan eh. Makikita mo si nanay yan.
Hindi pa lang siya maano ng bukas.
Nanay. Palagyan mo na, nanay. Panangalian pa bukas to, ano?
Oo.
Sarap yung ito, no?
Sa gabi lang siya hindi pwede mang maasim. Yan, tapos na po kami mag-dinner. Pauwi na. Pauwi na po kami. Yun. Titingnan lang namin dito. Marami pa rin tao.
So yun, ingat ang lahat.
God bless all.
At yan, hanggang dito na lang po yung vlog namin for today. Tapos na po kami mag-dinner. Ingat po ang lahat and
God bless.
God bless. Thank you po.
God bless po.
Thank you po.
Bye-bye.